So, wala pa si Ate Rose kasi nga may sakit siya, guys. So, nagagamot siya ngayon. Nakausap ko yung doktor niya.
Magpagaling ka, Ate Rose, para ika'y makabalik na din, oh, namimiss na kita.
<laughs> So, eto na nga mga HubbyBees, sobrang lakas ng ulan at saka sobrang lakas ng hangin. Sabi sa akin ni Tia Julie, natumba daw yung aming garden, yung mga halaman namin, nakakaloka. So, feeling ko parang ano na, kulang na sa lupa yung aming halaman. And lakas-lakas pa ng hangin dito sa amin, kaya kailangang ipaayos. Check natin kung ano itsura. Tia, ano nangyari sa halaman natin?
Tinumba ng malakas na hangin.
Ayan, tinumba na guys ng malakas na hangin ang aming mga halaman. Tsaka ito, Tia.
Ayun, naitali ko yung isa.
Nako. Alin ang tinali mo?
Yun.
Patingin. Ah, saan? Ito, may mga tali nang ginagamit si Tia.
Eh, marami lang langgam kahit hindi ko nalagyan. Eh,
Nabungkal na siya. I think ano, masyado nang mataas yung ating mga halaman. Kailangan sigurong i-maintain.
Kinalangan ko lang ng mga bato.
Ng mga bato. Naulan dito sa amin ngayon ito.
Pero hindi kaya at mabigat.
Ito oh guys. Nako, oh my God. Kailangan na nating ayusin. Ano ba ito, Tia? Kalamansi ba ito? <laughs> Hindi. Ay, hindi ba?
<laughs> Gawin ito.
Kala ko yung kalamansi. Tapos dito, ano, okay na? Natumba ba dito? Hindi naman pala ganun kadami natumba. O natumba na itong mga to, inayos mo lang. Ayan, natumba na. Ayan, natumba na.
Ito, ito lang.
Yan, naku, kailangan ako.
Nilagyan ko lang ng bato.
Tiya, namimiss mo na si Ate Rose.
Oo.
<laughs> Miss na miss mo na.
<laughs> Miss na miss na.
Wala kang katulong. Pagpasensyahan mo muna at may sakit si Ate Rose, ha? Pero pag darating na siya sa Sabado, malapit na. At magagamot muna si Ate Rose.
Okay. Magpagaling ka, Ate Rose, para ika'y makabalik na din. Oh, namimiss na kita. Namin lahat.
<laughs> Oo nga, mga gagaling niya si Ate Rose.
<laughs>
Tia, anong ating uulamin today?
Eh, parami doon.
Anong meron sa ating freezer?
May pata, may bangus, may tilapia, may hipon, may paa ng manok.
Ay, ang dami pa pala. Ay, yung chicken feet. Ma'am, gusto mo lutuin ko chicken feet?
Ano, yung Chinese style?
Oo, Chinese style. Gusto mo ba yun? Favorite ni Lindy yun. Nung nagluto ako nun. Try ko kaya lutuin nun. Lutuin natin, Tia. Labas natin yung kawa kasi marami, di ba? Ilabas mo na yung chicken feet. At lulutuin natin bago ako umalis. Kasi pupunta ako ngayon. May maalis ako. Pupunta ako ng Lamay.
Lamay. Oh, okay, baby.
O yung kaibigan ko kasi passed away. So, makikipaglamay ako mamaya sa Quezon. Malayo. Pero balikan lang kami ni Bob, ha?
Ingat ka, baby.
Yes.
Work lang ako.
Teka lang, dahil umuulan ngayon, parang mas masarap kumain ng may sabaw. At meron daw kaming pata, kaya ang lulutuin ko na lang ay nilagang pata. Tia Julie! Tia Julie! Nilagang pata na lang ha, chinat kita. Ayan, ibalik mo na yung chicken feet.
Okay.
Ilabas mo yung pata, mas masarap may sabaw kasi umuulan, no?
Okay.
Papabili na lang tayo ng repolyo at saka patatas kila Raynon.
Patatas.
Kapag uwi nila ako, sige. Thank you.
At dahil wala pa si Ate Rose, tapos si Tia Julie busy paglilinis ng kwarto namin, ako muna magluluto, wala akong katulong, so ako lahat na nag-prepare. So ito na yung ating pata, magluluto tayo ng nilagang pata. So wala pa si Ate Rose kasi nga may sakit siya guys. So nagagamot siya ngayon, nakausap ko yung doktor niya. And hopefully, gumaling na agad si Ate Rose. Binigyan siya ng mga medications ng kanyang doktor. Maglalagay ako ng sibuyas. Pamintang buo. Tansya-tansya lang, peeling method. Maglalagay din ako ng isang pork cube. And konting asin. And then, ipe-pressure cooker ko lang to for about siguro mga 35 minutes. Palalambutin na natin yung pata. I-pressure cooker na natin for 35 minutes. At dahil wala pa si Uncle, si Raynor, tsaka si Lindy, kasi nagpabili ako sa kanila ng patatas at tsaka ng repolyo para sa nilaga ko kasi wala na kami dito ang ingredients. Eh, malilate na ako sa pupuntahan ko. So, sasabihin ko kay Tia Julie, si Uncle na lang ang magpatuloy ng pagluluto ng nilaga. May nakita rin pala kaming barbecue sa freezer namin. Kaya nilaga at barbecue na lang kainin, tsaka may pansit pala ako nakita doon. So, yun na lang kakainin nila. So, hindi ko sure kung aabutan ko pa sila. Baka mauna na ako. Tia, kailangan ko nang umalis. Sabihan mo si Uncle, siya na magpatuloy ng pagluluto ng pata, nung nilagang pata. Kasi yung nilagang pata naman is malambot na to, Tia.
Oo, lalagyan na lang ng...
Titimpla. Titimplahan na lang, nailipat naman na to sa kalderong malaki. No, malambot na yan, ha? Para hindi kami magutom sa biyahe, kakain muna kami ni Bob. May pansit kami tsaka barbecue. Bob! Ayan, pagkatapos mo dyan, linisin yung van. Kumain muna tayo, ha? Ng pansit at tsaka barbecue kasi mahaba biyahe natin. Baka magutom tayo. Let's go. O, tapusin mo na, ha? Pumasok ka na sa loob. May dumating kaming Lalamove. Pinakuha ko kay Bob. Bob! Bob, nakuha mo yung Lalamove. Ayan. Ayan ang ating Lalamove. Anong laman yan, Bob? So, buksan na natin ito at may love letter sa akin nakalagay. Happiest birthday, Sir Rye. We wish you good health, happiness, and love. God bless from Ana Trinidad. Miss Ana Trinidad, maraming salamat sa iyong birthday gift. Ang aming paboritong RA Pomelo. Available po ito sa mga SM, sa mga supermarket yan. Sobrang bango. At ito ay from Davao, kaya sobrang tamis. Ayan, RA Trinidad. Maraming salamat sa birthday gift. Thank you! Bob, kumain na ako. Ikaw kumain ka na.
Ito, kung may gusto mo ba, pansit.
May kanin dyan. Tapos mayroon tayo dito pansit at saka barbecue.
Pansit.
Kumain ka muna at mahaba-haba ang biyahe natin, Bob.
Malayo.
Ano, Tia?
Oo, malayo yun.
Malayo ang Quezon. May malis na ako. Bye-bye.
Bye-bye, baby.
Babalik din na kami mamaya. Ha? Baka madaling araw na ako makauwi.
Ingat kayo sa biyahe. Maulan ngayon.
Yes, bye-bye. Yep, bye-bye.
Kiss!
Love you. Love you. Bob, let's go na. Tapos ka na kumain? Ah, sige, ready mo na yung sasakyan. Thank you. Van na, oh. Nandito na pala si Nalindi at Reyna. Nakabili kayo?
Opo, sir.
Si Uncle na ang magluto nung ano.
Alis ka dito?
Oo, punta kami Quezon.
Oh, malulungkot ako.
Oh? Lulungkot. OA, for the OA. Pag wala tiya, ikaw na tiya, magtuloy ng nilaga. At kainin niyo mamaya, ha?
Dito, sir. Ingat.
Okay, bye-bye. Alis na kami ni Baba. Bye. Uwi din kami mamaya.